Hindi hadlang ang kahirapan sa pag-aaral. Basta't may tiyaga at pagsisikap, makakamtan natin ang anumang minimithi. Kagaya na lamang ng istorya ng ating bida na si Rodalyn Joy, isang mag-aaral.
Yan si Rodalyn eh, batang mabait. May malaking interes sa pag-aaral, no, masunurin siya. At lagi siyang sumusunod sa tagubilin at mga alituntunin ng school. Masasabi mo talagang isa siyang huwarang modelo bilang isang estudyante.
Yung kuya ko po, tricycle driver, tapos po yung mama ko po minsan sa cosmetics po.
Kahit sa katotohanang mahirap ang kabuhayan, pinipilit pa rin niya ng kasampu ng pamilya niya na makapagsuot ng tamang uniforme, maging presentable.
Kahit po minsan nag-aaway sila, hindi po nila naisip na maghiwalay dahil iniisip po nila na pag naghiwalay sila, maapektuhan po kami pati yung pag-aaral.
Magulo man ang nangyayari sa kanilang tahanan, hindi ito mahahalata sa pagkatao ni Rodalyn.
Hindi po kami galing sa mayamang pamilya pero pilit kong pinagsisikapan ang pag-aaral ko para makatapos ng high school at makatungtong sa kolehiyo.
Nakikitaan siya ng ibang talento, ng ibang skill na meron siya. Meron pa siyang pagkukusa na masasabi mong hindi sa lahat nakikita. Hindi nagiging balakid para sa kanya ang kahirapan. Patuloy at patuloy pa rin niyang pinapakita, no, na kayang-kaya niya.
Mula elementarya hanggang high school, honor student si Rodalyn at marami na din siyang inuwing parangal sa kanilang paaralan.
Maliban nga sa valedictorian siya ng first year, ng second year, magaling din siya sa English. Katulad na lamang nung nakaraan, nagkaroon ng paligsahan sa pagsulat ng dyaryo. At maliban doon, dito sa school namin mismo, kakikitaan din siya ng leadership. Kahit na sabihin natin na nanggaling na siya sa mahirap na pamilya.
Pinapaalala sa akin ng mga mabubuting asal At salita ng Diyos na ikatatagumpay ng buhay ko.
Makikita isang bagay na hindi natin natuturo. Yun ay sumisibol ng kusa mula sa bata. At yun ay isang bagay na masasabi mong natural sa kanya.
Aming binisita si Rodalyn dahil ang Talk and Text ay may hatid sa kanya na isang sorpresa.
Salamat po sa Talk and Text dahil sa dinami-dami ng pwedeng kuhanin ay ako po ang napili sa Bida ng Barangay at patuloy po akong magsisikap upang maging inspirasyon at malaman po ng nakararami na estudyanteng katulad ko na may ikauunlad at ikagaganda pa ang kanilang kinabukasan.
Para sa akin, si Rodalyn ang bida ng barangay dahil nagsisilbi siyang malaking ehemplo at impluwensya sa mga kabataan. No? Nagpapakita siya ng masidhing pagpapakilala na ang pag-aaral, ang edukasyon ay isang susi upang maiangat ang buhay ng bawat tao. Ipagpatuloy mo ang magandang outlook mo sa iyong future dahil makakamit mo yan. Dahil nakikita ko, hinahakbangan mo. Kaya hindi malayong yan ay makamit mo. Sa tulong ng panalangin ng Diyos, no? Ikaw ay magtatagumpay.
Dahil sa iyong sipag at tiyaga sa pag-aaral, ikaw ay dapat kahangaan ng maraming mag-aaral. Rodalyn Joy, ikaw ang bida ng barangay.